Yo, magandang araw. Paano nga ba paandarin yung na-stuck na motor? It's either isang taon, dalawang taon, o ilang taon pa yung nakatambay o naka-stuck. Paano natin papaandarin ito? Ano yung mga gagawin natin? Ano yung mga check natin para mapaandar natin o mapabalik sa alive, no? Para mabuhay po natin yung mga natambay na motor ng ating mga lolo-lolo, mga ating mga kaibigan natin, mga tropa. Well, yan yung tatalakayin natin sa video na ito. Yun, meron po tayo ditong Rusi T C mga idol na Macho one fifty na papaandarin. Ito ay dalawang taon mahigit na natambay. No, kung makita nyo naman. So ang kagandahan lang nito, hindi niya pinaulanan, no? Nakasilong lang sa loob ng bahay. Ano yung mga i-considered natin, i-check, ano yung gagawin natin para mabuhay po uli yung ating motor na ito. Kagaya nitong isang Motorstar, mga idol, kung napapansin nyo yung ginawa nating video dito, no? So ito, nagkaroon kasi ng problema dito sa part ng kanyang head at inayos natin yung manibela. Ayan. So, pa, kasi yung next na gagawin natin dito, wiring, no? No? Ayan, sa mga gusto po magpaturo about wiring, single clutch. Ayan, ito po ay idol ng Motorstar. Ayan, no? So, makina, okay na okay na yan. Rusi dito eh, no? Pero Motorstar yan. Kaya, syempre, ginawa natin ang paraan, no? Kung napanood yung mga video natin kung paano natin to pinandar, di ba, nag-wiring po tayo, ginawa natin battery operated kasi primary type po yung Motorstar, di ba? Okay. So, sa mga hindi pa napanood ng video, nandiyan sa ating sa ating video, no? O di kaya lalagyan natin sa ating video description, mga idol. Yan. So, ito running condition na to. Yung inaayos ko na lang dito, inuulit ko yung wiring. Tsaka ito, uh, inayos ko lang yung manibela. Okay, balik po tayo dito. So, ano yung mga i-considered natin? No, ano yung gagawin natin para ito ay mapaandar? Unang-una, dapat i-check natin yung supply ng gasolina. Itong tatlo yung mahalagang uh, i-check natin para mapaandar natin to. Yung supply ng gasolina, supply ng kuryente, no? At compression, mga idol. Okay? Kasi, yan po yung pinakamahalaga. Saan makikita yung compression? Dun sa loob ng spark plug. So dito, yung unang gagawin natin, yung i-check natin, no, yung kanyang kuryente. So depende na sa iyo kung ano unahin mo. So dito, sa motor na ito na Rusi, yung unang chinek ko dito kasi walang susi, na wala na po yung susi. Irerekta natin, mga idol. So saan natin makikita yung tinatawag kong irerekta? Okay, so bago natin umpisahan, bago natin mapalabas po yung kuryente, no, kasi wala pong susi mga idol, wala siyang susi. Ang gagawin natin, i-direct natin. So sa pag usapang rekta, usapang direct, meron po tayong dalawang function na uh, it's either yan po ay naka-A C type sa part ng susi, o di kaya naka-battery operated. Paano natin malalaman kung E C type po yung wiring connection ng ating susi? So kung mapapansin nyo dito sa ating susi o sa ating ignition switch, ayan o, may mapapansin kayo, dalawang wire lang nandyan, black lang siya at saka red. So dito sa dulo, black lang siya at saka red. Ito ay naka-battery operated, no? Yung function nito ay yung C D I at et cetera, yung mga accessories, naka-battery operated po siya, no? Paano natin yung mapapaandar? No? Ang gagawin natin, pagdidikitin lang natin yung black at saka yung red. Yon. So pag nadikit na natin yung black at saka red, ay masusupply niya na yung mga function ng ating accessories kasama na yung ating C D I na battery operated. Alright. So, paano naman natin kung E C type mga idol? Paano palatandaan pag E C type po yung function? Kung matatandaan nyo o makikita nyo dito, meron pong, uh, dalawang butas. Diyan po nakalagay yung kulay na green at saka black na may guhit na white. Pag ganun po mga idol yung connection na makita nyo, apat yung wire dito at apat din sa dulo na papasok sa makina. Ayan, yan po ay naka primary yung connection. No, yung gamit ng C D I niya ay primary type. Paano natin yan mapapaandar? No? Paano natin marerekta kung walang susi? Ang gagawin natin dyan, puputulin lang natin yung kulay green. No? O di kaya yung black na may guhit na white. Mga idol, yun lang gagawin natin. Uh, black siya, tas may guhit na white, pwede mong putulin o di kaya yung green. So makikita mo yan dito sa socket na ito, no? Sa socket ng ating ignition switch. No? O di kaya, para mas madali nating mapaandar yon pag naka-primary yung connection, easy lang, putulin lang, hilain lang natin sa socket. Parang paganto. Medyo matigas. Ugh. Wait lang mga idol ha. Tanggalin ko. Para mapa-, mapakita ko sa inyo kung takot kayo magputol ng wire, ay hilain lang natin ang paganyan. Ayan. Pag primary type mga idol, ay inuulit ko, pag apat po yung wire na papasok ng ating harness at pag apat po yung wire na papasok sa ating ignition switch, sa ating susi. Yan po ay naka primary type. Ibig sabihin, yung susi niyan ay yung, uh, yung C D I na gamit ay naka five wire o naka primary connection. Okay, at saka yung gamit din na stator ay primary type. Okay? So dito, ibabalik natin to para natin to mapaandar. Pagdidikitin natin yung red at saka, uh, black. Yan po ay naka-rekta na. Okay? So ibalik muna natin. Yon.
Ayan, at dahil narekta na po natin dyan, napagdikit na po natin yung red at saka black, check na natin yung kanyang C D I o yung kanyang ignition coil dito, yung tension wire, kung maglalabas na siya ng kuryente. Paano natin malalaman kung maglalabas ng kuryente? Simple lang, no? I-kickstart natin, no? Sisipain natin para makita natin kung may kuryente. Okay. So, tanggalin muna natin yung kuryente. So, inuulit ko, para mapaandar, dapat goods po yung ating kuryente, yung gasolina, at saka yung compression. So, yung chinecheck natin ngayon, yung kuryente. Okay? So, check natin yung kuryente. Yun, meron. Nakikita nyo ba? Yun, meron siya. Patayin natin yung flash para mas makita nyo. Yun, oh. Lakas. Okay. Yun. So, malakas po mga idol. So, ibig sabihin, may kuryente siya, no? Goods po yung supply ng kuryente. Okay. So, sa part na yon, hindi po dun nagtatapos yung pag-check natin ng kuryente para ma- masabi natin goods na po yung isang bahagi, yung electrical, no? Yung ating uh, kuryente, no? Ayan. Check pa natin yung kanyang spark plug kung ito ba ay naglalabas pa ng kuryente kasi biruin nyo, ilang taon na natambay, no? Baka mamayan ay nagkaroon na po ng grounded o hindi kaya tinamad na siyang maglabas ng kuryente. Kaya ngayon, gagawin natin, tatanggalin muna natin to at check natin kung naglalabas pa siya ng power. Alright, so tanggalin muna natin. Yan, so papakita ko na tatanggalin natin yung spark plug. Okay, napansin ko lang dito, medyo nagmo-moist siya. Ayan, oh, may langis-langis. No? So, dito muna tayo mag-focus sa electrical, no? Sa ating electrical system. Yung napansin natin, medyo basa-basa siya. Okay, pero tignan muna natin kung may kuryente pang nilalabas. So, sasalpak lamang naman natin yan dyan. Tapos, ididikit lang natin siya dito. Ayan, tutok natin, tutok. Ayan, so para mas makita ulit natin, patay natin yung flash. Ayan. Yun, meron. Aray ko. Nakikita nyo ba may nag-i-spark? Yun. Yun, so nag-i-spark pa naman yung kanyang spark plug.
Yon. So, goods pa yung spark plug. Yan o. So, may kuryente pa. O, pwede pa to. Okay. So, sa part na yon, goods na po yung ating uh, spark plug at saka yung ating tension wire. So, masasabi na natin na okay na po tayo doon sa electrical, no? So, ano pa yung dalawa? Electrical, tapos yung ating compression at saka yung gas. Okay na tayo sa electrical, check naman natin yung compression kasi nabuksan na natin. Paano i-check yung compression? Napakadali lang. Layo muna natin to, baka makuryente tayo. <laughs> Yan, may kuryente na kasi yan eh. So, sa pamamagitan ng pag-press ng iyong daliri, tapos magki-kickstart tayo, mapi-feel mo yan na yan po ay sumasabog, no? Pang, pang, yung mga ganon. So, ano ba sasabi ko? Ito na yon. Yon. Yun, no? Yon. So, goods pa po yung kanyang compression. Maganda pa po yung sabog. Para mas maganda, yung ginagawa natin dyan, naglalagay po tayo ng pampalubricate pa, no? Para mas mabilis siyang mag-function, no? Kasi biro nyo naman, sa ilang taon na nakatambay, lalong-lalo na yung mga na- nauulanan lagi, uh, may chance na pumasok yung tubig sa karburador, tapos pumasok dito, at uh, didikit po yung uh, piston, no? Yun po yung kadalasang nangyayari sa mga uh, nag-i-stuck na po, hindi na po makick, ma, makickstart, no? Kaya ang ginagawa ng iba, dahil hindi na masipa, hindi na makickstart, naglock na kasi dito sa piston, ay tinatanggal nila yung head at binabaklas ulit, binubuhay. So dito, hindi siya naglock. Ayusin lang natin yung compression, magladagdag tayo ng oil dito, no? Pampadulas lang, no? Para pag pinandar natin ay goods na siya. Kasi goods na po yung kuryente, gagawin pa natin goods yung kanyang compression. Goods na yung compression niya, pero mas gagawin pa natin goods. Okay? So, sumasabog na po siya ng uh, isa, dalawa, papang, ganun. So goods na po yun, pero ang ginagawa ko, bini-very goods ko pa. Okay? So depende na sa iyo kung gagawin nyo pa to o hindi. Okay? So paano nga ba? Ganito lang. Maglo-lubricate lang tayo. Yan, gamit yung langis, lagyan lang natin dyan at takpan natin mga daliri. Yan. Yon. So goods na siya, no? Okay? Yan. So depende na sa iyo kung ilang beses mo siyang uulitin hanggang makuha mo yung gusto mong uh, compression, no, yung sabog na maganda. Depende na sa iyo yun, mga idol. Yan, so pinunasan ko lang kasi ibabalik natin yung kanyang spark plug. Okay. Ito sa part na ito, masasabi kong goods na po yung ating electrical, yung ating kuryente, goods na po siya. Okay pa yung spark plug at goods na rin po yung ating compression. Next, i-check natin yung kanyang karburador. So babaklasin ko muna yung karburador para mabilis po tayo at mapakita ko sa inyo yung loob kung ito ba ay goods pa o hindi.
Okay? Then syempre, sana yung tangke hindi madumi para mabilis po tayo. Okay, so baklasin ko muna. Uh, check natin yung supply ng karburador. Mamaya papaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga lilinisan natin sa part ng karburador para ito ay uh, mag-function ng maayos. Okay? So baklasin na muna natin. So ayan, no, natanggal na po natin yung karburador mga idol, mga tropa. So dito binaklas ko na rin po yung kanyang air filter. Kung mapapansin nyo, napakarumi na po, no? At oily na po siya. So mamaya na natin yan ayusin. At uh, tinanggal lang muna natin yung uh, connection dito papunta sa kanyang karburador. Ayan. Okay, so lilinisan natin yan mamaya kasi mapapansin nyo, oily na siya. So ayan, binaklas ko na po yung karburador. Tingnan natin yung loob. Yon, so mapapansin nyo, mayroon po siyang patay na gasolina, no? Yung hindi na gumana na gasolina. Alright. Tanggalin natin siya. Yan, no, yung mga dumi, ay mga na-stuck na gasolina. So, ang gagawin natin dyan, lilinisin natin yan. Bubugahan lang natin, no? So, bubugahan natin ito sa part na ito. Okay? Ano yung mahalaga naman dito na malinisan? So, ang gagawin mo dito, tatanggalin mo to mga idol. Ayan, gamit ang flat screw. Okay, tanggalin natin. Papakita ko sa inyo pati ito. At saka dito sa part na ito, no? Ayan, dito. Papunta dito. Okay. Uh, tanggalin natin to. Lilinisan natin. Ayan, tanggalin muna natin. Yon, so buti hindi pa po siya nag-stuck, no? Ang gagawin lang naman natin dito ay hahanginan natin yan. O kung wala kayong panghangin ay pwede nyo ihipan, no? Para kung ano man yung mga dumi na pumasok dito ay mailabas niya, no? Para hindi siya mag-cause ng overflow. Okay? Tanggalin natin itong gasket kasi sumabit. Okay, next natin, natanggal natin itong dalawa, tapos hanginan natin, no? Yan yung mahalagang mahanginan nyo para uh, pag naglagay tayo ng gasolina ay andar agad. Yan, malambot lang naman ito tanggalin. Yan. So, dito sa part na ito, goods pa ito mga idol kasi yung iba, may mga malala na sitwasyon ng karburador na pag binuksan ay kinakain na ng putek dahil nga sa sobrang tagal ng nakatambay. Lalong-lalo na mga idol yung pag ito ay nauulanan, no? Pag naulanan ay nasisira po yung loob nito. Ito, chamba tayo dito o chamba si customer dito. Hindi siya mapapagastos kasi po yung kanyang karburador ay goods pa, madadaan pa to sa linis. Pero kung hindi na madaan sa linis ay magpapalit na kayo ng bagong carburetor. Yan, gastos malala na pag nangyari yung ganon.
Ayan. So, pag natanggal na natin yan, bugahan natin ng mga hangin, no? Banatin natin ng hangin. Ayan. Tapos dito yan, papusok, papasok, papusok. Ayan. Okay. Pagkatapos, dito na rin. Ayan. Tapos ito. Tapos dito po sa part na kanyang hose mga idol, mapapansin nyo matigas na siya. Ayan o. Matigas na siya at mahihirapan na tayo itong ipasok doon. So, pagpapalit tayo ng hose, tanggalin natin to. Yun, so, tinanggal ko yung hose kasi matigas na. Papalitan natin. Kaya dito yung papasok. Yun. So, yun lang. Ganun lang. Ganun lang linisin yung karburador. Mahalaga malinisan natin yung dito sa part na ito. Okay. So, ito naman, bubuga lang natin yan ng hangin, yung air jet. Uh, make sure lang na pag binugahan mo, masisilip po yung kabilang side pag nahanginan mo, no? Dapat uh, tagusan to. Pag hindi tagusan, hindi aandar yan. Yon, so okay na, ibabalik na natin. So, ganun din sa ating main jet. Nakita nyo ba yung mga nagsitalsikan? Okay. So, ibabalik ko muna, tapos ibalik ko yung karburador, tapos maya na natin tong linisin yung filter niya. Balik ko muna. So, yung mga idol, naibalik na po natin yung karburador at may gasolina na po yan. Okay. So, ngayon, papaandarin na po natin kung gagana nga yung ating ginawa, no? Okay. Yun lang naman yung mahalaga. Yung gasolina, nag-run out mga idol, oh. Masama kasi yung panahon, no? Ayan, baulan lang kasi may bagyo. Alright. Pero pagpapatuloy natin itong ginagawa natin ito dito, no? Ayan, so gasolina, tapos yung uh, kuryente at saka yung compression, no? Pag okay yung tatlong yon, naandar yan. Okay, so paandar na natin. So kung maalala nyo, naglagay po tayo ng compression dito na oil. So unang andar nito, mausok to. Yun, oh. Usok, oh. So ayaw pumasok maayos ng gasolina, no, sa ating carb. Check ko lang yung gasolina niya.
So ayun mga idol, no? Uh, guys, sabi ko kanina, baka hindi pumapasok yung gasolina kasi na tinatakpan natin, hindi man lang nababasa yung ating kamay. Yung pala, may problema yung kanyang manifold, no? Dahil nga madilim, pasensya na po. Hindi ko ganong napansin na yung manifold ay may problema na pala. No, ito po yung kanyang manifold, oh. Ayan, so kaya pala nung pinipress natin dito sa carburetor ay walang pressure na nangyayari kasi singaw na po yung kanyang manifold. Ayan, so nagpalit po tayo ng manifold. Ayan, oh. Bago na po yung nakakabit na manifold natin dyan. Alright. So anong manifold? Pang C G mga idol. Okay. So ito yung kanyang original. So ngayon papaandarin na natin. Taas muna tayo konti. Right. Moment of truth. Yun. Yun, so namamalya pa po siya. Ayun, may konting adjust lang ako gagawin dito sa karburador. Ayusin ko lang po yung kanyang uh, float valve, guys, sinabi ko kanina. So hindi masyadong maganda yung pasok ng gasolina. Tapos yung kanyang spark plug, hirap pong magsunog. No, papalitan na rin natin ng bago. Uh, so after na after ko malinisan ulit ito, tapos mapalitan ng spark plug, ipapakita ko sa inyo ulit, no, na kung ano yung resulta. Okay? So linisin ko muna ulit. Papalakasin ko yung pasok ng gasolina, yung sakto lang yung hindi mag-overflow. Tapos palitan ko ng bago para maganda po yung sunog, no. Umaandar na po kasi siya, pero napakahina po ng sunog. Tapos ito, diretso ko na, uh, lalagyan ko kagad ng uh, exhaust gasket kasi singaw. Tapos pag naikabit ko na yon at nagawa ko na yung mga dapat kong gawin dito, ay babalikan ko kayo. Okay? So yung mga idol, no, naibalik ko na po, nalinis ko na po at napalakasan ko na po yung pasok ng gasolina. Tapos nagpalit na ako ng spark plug. So dito hindi ko pa inayos mga idol kasi biglang may dumating tayong customer, si Summer. Ayan, no. Summer waiting come to pass. Yun, no? So magpapalit po kasi kami ng ball race bearing dito mga idol. Papalit po ako ng bearing kasi maingay na. Yung problema nito, hirap lumiko. Pag lumiliko, matigas. Ayan, napakatigas. Tapos alog po dito. Ano, pansin nyo.
Ah, alog, alog. Ayan o, na makikita nyo, sira na po yung bushing. Ayan, so yan po yung gagawin natin. Kaya hindi ko muna uh, binaklas yung karburador kasi may gagawin po tayo. So, pero papaandarin muna natin. So, bali gagawin ko na lang dito yung kanyang filter. Tapos sa sa karburador, sa ano, tambucho. Ayun, bubulol na tayo. Pasensya na. So, paandarin na natin. So, ayun mga idol, no, at napaandar na po siya natin. Ayan, so gaya ng sinabi ko, sa mga ganitong klaseng sitwasyon, kung paano natin papaandarin yung mga natambay ng ilang taon, ilang buwan, no, o ilang dekada, eh case to case po yung nangyayari. Kadalasan, eh, nagkakaproblema po sa piston o sa bore, no? Kailangan natin tanggalin yung head, padulasin po natin. O di kaya naman, yung karburador, yung nagloloko na, dahil nga po na-stuck po siya, no? Kung may magandang senaryo, no, makachamba tayo na okay pa, okay yung karburador, kunting adjust-adjust lang yan, no? Gaya nung nangyari dito sa uh, sitwasyon ng motor na Rusi na ito, no? Maganda dito dahil hindi niya pinaulanan, no? Hindi niya pinaulanan sa loob ng bahay, pero natambay ng mga dalawang taong mahigit daw mga idol. Yung pagkakasabi sa atin ng may-ari. Ayan. So dahil ngayon ay gagamitin niya, gagamitin ng anak niya, ipaparehistro, gagamitin service, ay may mga video pa tayong gagawin dito. So anong gusto, ano mang video, kung anong video po yung gusto nyong uh, gawin natin, kasi mag-wiring tayo dito mga idol, eh, kumpletuhin natin, signal light, busina, et cetera, et cetera, kasi nga ipaparehistro. At syempre, kondisyon natin, yung maingay dito sa tambucho, ay ayusin po natin yan dahil nga may ginawa tayo kanina. Ayun o, yung sidecar. At okay na po, no? Ayan, ayan. So, tinapos ko lang po yung video, baka abutin po tayo ng dilim. Ay, hindi na ako makita dahil sa sobrang puti ko. Ayan, alright. Okay, so dito lang muna yung video natin mga mga tropa. Mag-comment lang po kayo dyan kung ano yung video yung gusto nyo gawin natin dito. At kung may katanungan kayo dito sa ginawa natin, no, sa video natin ito. Alright, so dito lang muna tayo. Peace out muna mga katropa. Bye-bye! Maraming salamat po. Ingat!